Dugay magkumabot oy si tinog.
Tara.
Iya.
Uy! Ah, kadako! Katambak! Ala, timbungan! Di ba, di ba, di ba? Dara, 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 pape!
Tumuro Japon.
Ayo! Woo! Pa! Woo! Woo, mga master, kadako! <laughs> Yan, mga master. Fish on. Yeah! Kuha na tayo ng isa, master. Good size. Ano? Tawag sa, anong tawag sa isdang to, mga master? Ice box dara. Ano? Git sa pabira oh. Uy, fish on. Yeah. Yes, kuha na naman mga master. Yellow fish. Ito tawag ng isda. You know, mga master. Wait and wait lang yan. Woohoo. Fish on. Mga master oh. Kahuli tayo ng ito, ganitong isda sa bait and wait. So lagay natin ito sa icebox. Para panalo na. Fish on. Jigging. Bait jigging. Anong isda kaya yan?
Yap ko siya.
Anong isda kaya yan? Malaman natin yan ngayon mga master. Uy, tura! Uy! Ah, tura, kadako! Na, tura! Hmm, gawas ng dila. Ah, kadako. Eh, eh, nagunit ko guan.
Kuha kuha
Fuck, Stalber you. Tura, kadako.
Sangit, sangit.
Ah, kadako sa lagaw mga master.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ite. Nice one, lagaw.
Gamay kay gunit no?
Hmm, kadako sa lagaw oh. Kasi-kasi pa mga master oh. Fish on.
<laughs> Kitanggal yun ko.
Tanggalin mo na yan, Stalber. Bukas lagaw mga master oh. Gawas ang ko ano. Muna, muna mugaan siya, Drew.
Namat, namat.
Hindi mo sa iskis. Da, pikas.
Naman.
Fish on.
Nailing niya ni. Ah, nice da eh.
Uy, fish on. Isa, isa, isa.
Ay, pinajud ko zero.
Fish on papi.
Gaan.
Eh, mugaan na kay mo kuan to ilang bladder ba? Tumurag murag bula gud ay sa sa kuan nila sa dila. Mulutaw naman na. Oh, tura. Nice one. Fish on, papi.
Gamay.
Good sir na. Ano mga master? Fish on naman sa papi mga master. Ah, sabaw na naman tayo mga master. Ito ang pangsabaw ni Ron.
Gaan mo ating.
Oh.
Gaan.
Fish on.
Ay, murag good size na jud.
Okay. Fish on guys. Papi. Uy, uy. Uy, sukol. Sukol, sumusukol, sumusukol. Ala, putol! Fuck! Yawas! Uy, kasayang! Ala, fish on si Sans. Nice one, nice one. Oh, oh nice ka Sans.
Kana, Sans. Giburot ang mata.
Nice, nice, nice. Kuha Sans. Eh, tura fish on. Nice ka one. Sans, kuha na sa glagaw.
Karoon jud Sans no, nasa layo Sans no.
Kuha na sa glagaw si Sans.
Sa diya daw gilatay.
Yan oh. Yung mga master oh, lagaw.
Umabot ay si tinog.
Patinuga. Parang buang may gawa sa dila nila.
Tro tro tro.
Tara.
Kaya maya.
Uy, ah, kadako, katambak. Ala, timbungan. Di ba, di ba, di ba? Di ba?
Popo.
Ha, akong cellphone na.
Sulong silalom, silalom. Silalom, silalom. Ya, ang burot pa to, ang burot.
Dako as timbungan eh.
Gani kuan.
Oh, tara, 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 papi.
Umuro Japon.
Uh.
Tidak, tidak. Ay, isa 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 na.
Hey, asis, asis, asisa. Asisa, kadako kayo. Woo, pa. Woo, woo, mga master, kadako. <laughs> Woohoo. Woo. Woo, kadako ang master. Yawa sa tagbo kong bira. Woo.
Yang atong kuan eh.
Ang Sans nakabuhi.
Papi.
Buhi.
Woo, mga master. Fish on. Yang nga to Sansoy, kadako ato.
Murag timbungan man to kay Sans.
Ayun ang makabira oy. Oh, timbungan master, sayang ato ka Sanso nakabuhi. Nagsabay maguno fish on mga master. Woo, takuha oy.
Sayang sayang. Tingog.
Woohoo.
Eh, hapit pa na ako malabay yung cellphone ni Lloyd. <laughs> Mambak na ko diretso ba.
Ya. Gilamoy oh. Gilamoy, gilamoy.
Eh, hapit pa disgrasya ang cellphone.
Yo, gilamoy man ni bay.
Putla.
Huh.
Ah, dakuha na Lord oy.
Ah, nag-on. <laughs> Fish on mga master. Abe. Upgrade na tayo ha. Hindi na tayo sa mga bugaong.
Tama gyud na tulawon bulo.
Piti ni Ron. Subawan to ni. Saday.
Pula na sa banting mo ari masluyo.
Ah. Huhu, landed. Nice one. Ama mga master.
Kita na ron.